Nakulayan na ba yung palagi mong drawing na bakasyon? Baka ito na yung sign para magbakasyon ka na rin. Noong last Saturday pa nga ito at dahil nga matraffic na naman nga ang Baguio, ang daming turista, wala ka talagang iikutan, ang daming tao kahit saan ka pumunta, ang daming tao, kaya naman naisipan na nga lang naming bumaba ng La Union. Wala sa plano pero naboborlogs na kami. Charis! Pero tignan nyo naman hanggang dito sa may pupuntahan namin, traffic. At dito nga ulit kami pumunta dito sa may Sangladan, Santo Tomas, La Union. Dahil ganito ang view, ganito ang vibe, very peaceful. Kaya naman ito, pangatlong beses na namin ang pagpunta dito. Ginawa na nga naming tambayan ito kapag nga ganito na naboboring na nga kaming tatlo. At syempre, ganito lang naman kasi yung view kapag nga pumunta ka dito. Kaya naman hindi ka talaga magsasawang pumunta dito. O diba lahat ng makikita mo fresh, green na green. Tapos kikembot ka lang ng konti, ayan na ang dagat. Maligo ka na lang dyan anytime kahit na magbabad ka ng ilang oras, pwedeng pwede. Pero syempre, good luck na lang sa ating balat. Ano? Pero sulit na sulit talaga sa amin yung view dito, kaya naman nga binabalik-balikan namin. Ganito nga palagi kapag nga pumupunta kami dito, walang masyadong katao-tao kaya naman nakaka-relax talaga. May pagka semi-private nga ito kaya naman nga hindi masyadong matao. Which is gustong-gusto rin naman namin dahil parang kami lang yung client nila. Ganun. At ganito nga lamang ang view kapag nga umaga, napakakalma. Pero dahil nga may trabaho pa nga kami ni Daddy Dandan, eto nga't siningit nga namin muna. At eto nga ang maganda kapag nga nagbabakasyon kami dahil nga nakakapagtrabaho pa rin kami. Ganun. Syempre, binidyohan nga namin yan at i-edit ko, ganun, i-voice over ko. At ipopost naman namin sa lahat ng social media namin kaya naman bumili na kayo. Eto, at meron pa ngang nagbenta sa amin ng isda na napaka-fresh, ay naapo, one hundred thirty lang yan, kaya naman napakasulit, kinuha na namin. Kaya kung hindi mo pa nga nakukulayan yung drawing mong bakasyon, magbakasyon ka na dahil hindi ka tagapagmanang ng inyong kumpanya. <laughs> Charis! Pero biro, pero yun ay totoo. Tingnan nyo nga't hindi lang nga kami yung nag-i-enjoy dito dahil mas nag-i-enjoy pa yung anak namin. Kaya naman habang nag-i-enjoy yung anak namin, eto at mas nag-i-enjoy nga kami para sa kanya. Dahil ayan, malaya siyang tumatakbo at nagagawa niya lahat ng gusto niyang gawin dyan. Nakakapagsulat pa nga siya ng kung ano-ano. Nagiging creative tuloy itong anak namin. Charis!
Pero alam nyo, para saan ba tayo nagtatrabaho, 'di ba? Kaya naman deserve din talaga natin ang magbakasyon paminsan-minsan. Hindi naman natin kailangan gumastos ng malaki para nga makalanghap ng sariwang hangin. Ang ganitong experience ay hindi mo talaga makakalimutan kahit kailan. Lalong-lalo na kapag may anak ka na at ipapa-experience mo ngayong ganito ay ibang-iba talaga sa pakiramdam bilang isang magulang. At ngayon, magpapasko na naman, mi. Kaya naman wag mo nang palampasin yan. Magbakasyon ka na rin. At ito ang palagi naming nilolook forward ng asawa ko every Saturday ay makagala nga kami. Kaya naman kiniklaim na namin yan na makapagbakasyon nga every Saturday at see you sa vlog namin sa May Lakay Ago. Kaya naman hanggang dito na lang muna for our today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord.